Ang ating presensya sa ngalan ng ating Panginoon. O aming butihing Diyos, dakila ka at walang hanggan ang iyong karunungan. Ikaw ang aming sandigan at kalakasan. Ikaw ang aming inaasahan sa lahat ng oras. Ikaw ang tumutulong sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po sa mga biyaya at pagpapalang pinagkakaloob niyo sa amin. Alam po namin na wala kami dito kung hindi dahil sa iyo. Nawa'y magampanan po namin ang aming tungkulin at makapagbigay ng tamang serbisyo sa aming kapwa at sa bayan. Maghari nawa ang pag-ibig at kabutihan sa araw-araw. Ilayo niyo po kami sa anumang sakit o kapahamakan. Ingatan at kalingain niyo po ang aming pamilya at mahal sa buhay. Ang lahat po ng ito ay samo't dalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Lungsod na dakila, bayan ng Maykapal, lupang pinagyaman ng puri at dangal. Lungsod ng San Pablo, Bayang minamahal, buhay namin ay iyo, magpakailan pa man. Lungsod na dakila, bayan ng Maykapal, lupang pinagyaman ng puri at dangal. Lungsod ng San Pablo, bayang minamahal, buhay namin ay iyo, magpakailan pa man.
Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan, at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Atin po muling itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay makapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality policy. We, the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier with the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
At wala na bang ibang anunsyo? Wala na. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagsidalo, sa lahat ng mga kawani, empleyado na naririto, sa department heads and assistant department heads, sa barangay officials, at sa inyo pong lahat, ang tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod, sa lungsod ng San Pablo, may magsilbi ng may ngiti, San Pableño ang wagi. Sa lungsod ng San Pablo, bawal ang tamad. Magandang umaga at maraming salamat.